Ay, oh, iha, tamang-tama, oh, umupo ka dyan. Oh, kain ka na dyan, ha? Kain ka na dyan. Ay, hello po, ta. Hello po. Opo. Ah, hindi pa ba tapos ang inyong mga project? Ay, hindi pa po, ta. Hindi pa po. Cord, kuhaan mo nga si Sonia ng tubig. Eh, sino ba yung kumakain, ma? Nanonood pa ako ng T V eh. O, Nea, hugasan mo mga pinggan dito. Doon sa labas, hugasan mo. Bakit ako? Ikaw na, kuya. Anong sinasabi nyo dyan, ha? Anong sinasabi nyo dyan? Ang dami nyo talagang reklamo, ha? Ang dami nyo reklamo. Ha? Nagrereklamo ako sa inyo, ha? Nagrereklamo ako sa inyo. Nagrereklamo ako sa inyo. Nagrereklamo ako sa Ikaw, Nea, ha? Ikaw, so sobrang landi mo, sobrang landi mo. Hugas ka doon ng pinggan. Hugas ka doon ng pinggan. Hmm? Nainis ako sa inyong dalawa, ha? Nainis ako sa inyong dalawa. Hmm? Ta consumi ka ninyo. Ta consumi. Kanso ya kanyo man Tagalog, man Tagalog, ha?
Ako na lang po hugasan yan lahat, ta.
Kuya na lakat mo.
Pwede kuya ka kuya ka no.
Kuya na lakat mo. Hmm? Ta contesta pa mo. Contesta Contesta pa bo, contesta pa bo.
Agay ma, aray, aray.